Hello mga beshi! So ngayon, magbabayad tayo ng ating Meralco bill. So gamit ang ating Bdo Pay. So ito yung aming bill ngayong month of March 2025. So 512.39. So ang due date nito ay sa March 10, 2025 pa. So ngayon ay March 3 pa lang naman. Ayan, 512.39. So ang gagamitin nating pambayad ay Bdo Pay. So madalas ang gamit ko dito pag nagbabayad ako ng Meralco namin is Paymaya o kaya Gcash. So ngayon pa lang ako magta-try talaga gamit ang Bdo Pay. So first time. So syempre kailangan pag magbabayad ka gamit ang Bdo Pay, meron kang online banking sa Bdo. Tapos bukod din yung online banking mo sa Bdo, iba din naman yung Bdo Pay. So pwede ka rin namang magbayad gamit yung online banking. So ngayon ang gagamitin ko ay Bdo Pay app. So magkaiba din naman yun. Pero isa lang naman din. So ang gulo, no? <laughs> Bahala na kayo umintindi. So start na tayo. So ayan, makikita mo sa screen ng aking cellphone. Ayan, ito yung sa baba. Ayan, Bdo online banking yan. So hindi natin yan gagamitin syempre. Meron din dyan paano pagbayad ng bill sa Meralco. Pwede rin naman gamitin to para pambayad. So hindi natin yan gagamitin. Ang gagamitin natin is itong nasa sa taas. Ayan, Bdo Pay. Yan. So, open lang natin siya. Tapos yan, click mo lang yung login. Kailangan pag may Bdo Pay ka, naka-online banking ka na rin, ha. Kailangan i-link mo yung account mo ng Bdo sa Bdo Pay. Ayan, may dalawang way paano pag-open nitong Bdo Pay, pag-open. So, ayan, pwede siyang passcode or MPIN. Pwede rin namang biometric. So, gagamitin ko is fingerprint para madali na lang. So, ayan na yung dashboard ng ating Bdo Pay. So, ayan ang mga features niya. Makikita mo dyan. So, eto, dyan sa taas makikita mo yung kung magkano yung laman ng iyong account. So, ayan. Ayan yun, yung amount. Tapos, etong card na to, eto yung online card. So, ayan. Or yung ATM card mo yan. So, meron din namang ATM card na physical talaga. So, meron din naman dito sa may online. Ayan yung online card. Same lang naman yan, pati yung physical mo. Pati yung number niyan, same, same. Tapos, eto namang isa na kulay green na card is yung reward card. Dito naman, yung kunwari, mamimili ka sa SM, ganun. So, Pwede mo siyang gamitin para may mga points. So, yung points na yon, pag malaki na, pwede mo siyang gamitin rin pambayad. So, ayan. Tatlong klaseng reward card to eh. May emerald, sapphire, tapos nakalimutan ko isa. So, ayan. Basta tatlong klase yan. So, depende kung magkano yung laman ng bangko mo. So, mismong si Bdo ang magpapadala sa'yo niyan ng reward card na yan. Basta pag matarget mo yung amount na kailangan para magkaroon ka ng reward card. So, eto naman, may physical, may online card. So, dalawa din. Same same lang din naman yan. Pati yung number pareho lang. So, mag-start na tayo. So, ang pagbabayad ng Meralco bill is, dito sa baba makikita mo yung pay. Click mo lang yan. Ayan sa pinakababa. Pay. Click mo siya. Tapos yan, dito pay bills. Click mo lang pay bills. Tapos, piliin mo tong electric utilities. Hanapin mo yung Meralco Cash. Ayan, ito to. Meralco Cash. Kita mo dyan, customer account number, subscriber account name, tsaka amount. So, lagay natin yung customer account number. So, ayan, na-type na natin yung mga information na kailangan para mag-proceed na tayo sa next step. So, ayan, nalagay na natin yung customer account number, subscriber account name, tsaka amount. So, pag okay na, double check nyo muna para sure kung talagang tama yung mga nilagay nyo sa box or tinype nyo. Okay, so, pag okay na, click mo lang tong kulay blue. Ayan, pay. So, pay. So, ayan, you're about to pay 512.39. Ayan, makikita mo dyan sa screen. Ayan, gamit yung iyong account sa Bdo. Pag okay na, click mo lang yung confirm. Ayan, confirm with biometric. So, lagay natin yung ating fingerprint dito para mag-continue. So, ayan na yung ating resibo, yung ating online receipt. So, ayan, bill paid, 512.39. So, yung date ngayon is March 3, 2025, 7:54 p.m. Paid to Meralco Cash. Ayan, nakalagay dyan yung Meralco account number tsaka account name. Paid from, so ayan yung saan nanggaling yung pambayad. So, yung syempre yung ano natin, pera natin sa bangko ang gamit. So, ayan, reference number. So, screenshot mo lang yan para may copy ka. So, pwede mo namang i-save image. Ayun, may nakalagay dyan, save image. So, dahil na-screenshot ko na siya, okay na yan. Save image pa rin natin. So, ayan na. Tapos, ayan, click mo lang tong favorite para next time pag nagbayad ka is hindi ka na uli mag start sa umpisa na magta-type ka pa uli ng mga name mo or yung account number. So, pag sinave mo siya is automatic na yan. Sa next time na magbayad ka, naka-fill up na lahat yung form na yan. So, no need to type ulit. Ang babaguhin mo na lang dyan is yung price or kung magkano yung bill. So, click lang natin yung favorite. So, enter natin favorite nickname. So, lagay lang natin Meralco namin. So, ayan. Yun ang ilalagay ko. Meralco namin. So, kapag okay na yan, save mo na lang. Click mo yung save. So, ayan, automatic na siyang nakasave. So, ayan na. Nakasave na yan ng automatic. So, next time, pag nagbayad ka, hindi mo na kailangan mag-fill up. So, i-check natin kung nakasave na siya. So, back ka lang uli. I-click mo lang uli yung pay. Tapos, click mo tong pay bills. Ayan, makikita mo sa taas. Ayan na, yung favorite. So, click mo lang yan. Ayan yung nilagay kong nickname mo, Meralco namin. So, pag kinlik mo yan, so, next time pag nagbayad ka, i-click mo na lang yon. Tapos, ito, papalitan mo na lang yung amount. So, the rest, hindi mo na gagalawin. So, yung amount na lang yung papalitan mo. So, ganun lang. Back na natin siya. Ayan o. Diba? Para mabilis na lang, hindi ka na pupunta sa electric utilities, tas hanapin mo yung Meralco, tas mag-fill up ka na naman ng form. So, pag naka-save na siya sa favorite, automatic yan, naka-fill up na lahat. So, yung bill na lang, kung magkano yung bill, yun na lang yung papalitan mo. So, i-check natin kung nabawas na sa ating kayamanan yung binayaran natin. <laughs> Kayamanan talaga, no? Parang kala mo daming pera. So, check natin yung pera natin sa bangko kung nabawas na. So, ayan, nabawas na siya. So, para makita mo yung transaction mo, click mo lang yan. Ayan, yan, yan, yung mismong card, yung ATM card na yan. So, view transaction. So, click lang natin siya kung na-record yung ginawa nating pagbayad.
So, ayan, makikita mo sa taas, yung pinakamataas, ay nakalagay yung Meralco. So, automatic naka-less na siya. So, ayan yung 512.39 sa pinakataas. So, ito yung transaction history natin sa ating Bdo account. So, itong Bdo account natin, nakakonect kasi siya sa BDO Pay natin. So, lahat ng transaction natin dun sa ating bangko is nagre-reflect din dito sa BDO Pay. So, ayan. Ito yung transaction history. So, i-check na lang natin mga after ilang days kung mababawas na sa ating Meralco bill. Kung mapipaid na tong ating Meralco bill. So, meron din akong Meralco app eh. So, i-check ko nga kung nabawas siya. Kanina hindi ko siya na-check pala. So, check natin. I-log out na muna natin tong ating account sa BDO Pay. So, pag log out is click mo lang tong more. Ayan, makikita mo sa pinakataas, log out. Click mo lang yan. Okay. So, punta tayo sa ating Meralco app. Meron din ako Meralco app. So, syempre, nag-online-online din ako dito. Meron akong tutorial pa paano mag-open ng Meralco app. Registered online. So, click natin yan. So, ayan, log in with MPIN or other ways to log in. So, gawin natin dito is MPIN. So, ayan ang ating Meralco app. Yan yung dashboard niya. So, sa ngayon, syempre kababayad lang natin kaya hindi pa siya magre-reflect. So, abang tayo mga kahit after 2 days kung mawawala na yan. So, i-check ko kayo or inform ko kayo pag nawala na tong ano natin sa Meralco bill statement. So, see you next time. So, papakita ko kung mababawas na to, ha. Bye-bye, guys. So, kung gusto nyo palang automatic makita kaagad yung ano nyo, bill nyo, kahit wala pa yung papel ng Meralco, yung bill ng Meralco na physical, online makikita nyo kaagad. So, hindi pa dumarating yung physical na bill, eh online makikita mo na agad siya kung magkano yung pinaka-bill mo. So, may tutorial ako dyan. Check nyo lang sa YT ko or sa YouTube channel ko kung paano pag-registered online ng Meralco. Bye! See you next time. So, papakita ko sa inyo kung nabawas na yung ating binayaran.
So, hello mga beshi. Ngayon ay March 4, 2025. So, kagabi nagbayad tayo ng ating bill sa Meralco.
Manok po, baboy.
So, pagpasensyahan nyo na pala at medyo maingay ang ating paligid dahil ako ay nasa palengke. So, pakikita ko sa inyo na ako'y nagtitinda.
Ketchup na po.
Ayan. Ay, takot ako. <laughs> Ayan. Sa palengke. So, habang nagva-vlog ako is nagtitinda. Back na natin. Ngayon, i-check natin kung na-remove na yung babayaran natin sa Meralco. So, sabi ko kagabi, mga after 2 days. So, hindi pa ako sure nun. So, ngayon check natin para tingnan natin kung wala na tayong bill. So, open ko na tong ating Meralco apps. Log in. So, ayan na yung ating Meralco app, yung dashboard niya. So, makikita mo, wala na siya. Kagabi is 512.39 yung bill natin, di ba? So, ngayon, okay na siya. Na-remove na, 00 na. So, ibig sabihin, nabayaran na natin yung ating bill. Nakala ko is mga after 2 days pa magre-reflect yung bayad ko. So, hindi naman pala. Kagabi lang ako nagbayad. So, automatic na less na yung binayad natin. So, wala na tayong babayaran. So, paid na tayo. The next month naman yung ating aantayin. So, ganun lang po yung pagbayad ng Meralco bill gamit ang inyong Bdo Pay. So, kailangan may Bdo Pay app ka, tsaka naka-online banking ka. So, pwede ka naman din magbayad mismo dun sa app ng Bdo. So, magkaiba kasi yung Bdo online banking tsaka Bdo Pay. So, pero pwede ka naman magbayad din dun sa may app ng Bdo online banking. So, yan lang po. Nakita nyo na kung paano pagbayad gamit ang iyong Bdo Pay. Babayaran natin ang ating Meralco bills. So, hassle-free na siya. Hindi ka na kailangan pang pumila. So, first time ko lang din naman itong magbayad gamit ang Bdo Pay. Ang gamit ko talaga pambayad sa Meralco is Gcash o kaya paymaya. So, yan, talagang okay naman siya. Kaso nga lang, magre-reflect yung bayad mo after 2 days dun sa Gcash o kaya sa Paymaya. Pero etong sa Bdo Pay, ano lang eh, okay na.
Baboy po, manok.
Nag-reflect na yung bayad ko. So, na-paid ko na siya. So, pasensya na na maingay ang ating paligid. Nasa palengke ako, nagtitinda. Bye! Thank you for watching.